Dito sa aming bukid, kaya't medyo napadali rin ang pag-aalaga ng hayop dahil na rin sa daming mga resources na meron din dito. Ang daming mga damuhan na napabayaan lamang na minsan nga medyo hirap pa kami na maglinis dahil nga medyo magastos din kapag ka tayo nagbabayad pa ng maglilinis sa mga damuhan. Kaya't sa amin, mas nakitaan namin ng tsansa na pupwede tayo mag-alaga ng kambing dito dahil marami ding mga damo. Bukod sa kambing, mga baka, kalabaw, pwede ding alagaan dahil nga madamo. Ang mga requirements kasi ng mga alaga natin ay yung mga damo dahil yun yung mga pinaka-main na pagkain nila. No, kung, kung i-compare natin doon sa mga baboy, sa mga manok, doon ay gumagastos pa ng feeds na pampatuka. Kailangan nating bumili lagi ng feeds. Pero kapag meron nating damo na para sa mga baka, kabayo, kambing, no, mga kalabaw, kapag yun ang nais nating alagaan, abay libre na. Hindi na natin kailangan pang pumunta sa mga agrivet store, sa mga poultry supply para bumili ng mga uh, pakain sa mga alaga natin. Dahil mismo mga damo ay nandito na. No, maliban na lang doon sa mga alaga natin dahil kailangan din natin bigyan ng vitamins yan. No, dito sa amin ay nagbibigay tayo ng Kings Vitaplus Animal Feed Supplement. Yun yung ginagamit natin na vitamins para lumakas ang immune system ng mga alaga. No, yun yung mga pinupunta namin lagi sa mga agrivet store, sa mga poultry supply. Dahil dito hindi na namin inaantay pa na magkakasakit yung mga alaga namin. Ang sa amin lang, hanggat maaari ay dapat uh, perme na malakas ang kanilang immune system, no, maganda yung kanilang kalusugan para hindi sila magkasakit. Kasi marami din sa atin na mga nag-alaga ng mga hayop na kapag sa tuwing medyo nanghina yung alaga, abay kay hirap na rin pagalingin. No, kaya sa amin mas nag-invest kami na kailangan yung mga alaga namin ay hindi na umabot sa punto na nagkakasakit. Kaya gumagamit tayo ng uh, Kings Vitaplus Animal Feed Supplement na napakaganda rin na vitamins. Ang Kings Vitaplus din kasi ay puno sa mga nutrients. Meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D three, enzymes, probiotics. No, may zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, D-methionine, betaine, vitamin A, vitamin D three, vitamin E, vitamin K three, vitamin B one, vitamin B two, vitamin B six, vitamin B twelve, folic acid, pantothenic acid, biotin, niacin. Ang dami niyang masangkap na nakakatulong para dun sa pagpapalaki natin, pagpaparami natin ng alaga, para gumanda ang produksyon ng mga alagang hayop natin. Yung nabanggit naman natin na Kings Vitaplus, ito ay nabibili natin sa mga agrivet stores, mga poultry supply nationwide, o yung mga pinakamalapit sa atin ng bilihan ng mga feeds na pwede tayo magtanong doon ng uh, Kings Vitaplus Animal Feed Supplement. Or uh, sa iba naman, Shopee naman. Sa Shopee naman sila nag-order nito. No, wherein uh, pwede nating ma-search sa Shopee, K B M Agrivet Lines, yan yung shop sa Shopee, no? K B M Agrivet Lines. At doon mismo ay mag-order tayo ng Kings Vitaplus Animal Feed Supplement. No, pwede rin tayong tumawag kung gusto natin direkta, no? zero nine one seven, seven nine five zero two two zero. Uh, minsan naman ay dyan ako tumatawag sa Kings Vitaplus, no? Yan yung uh, Kings Vitaplus hotline na maaari natin mapagbilhan ng Kings Vitaplus na napakaganda para sa mga alagang hayop. Or uh, meron ding page yan, no? Search natin sa Facebook, Kings Vitaplus Animal Feed Supplement. No, ang dami nating uh, pwede nating uh, paraan para naman ay uh, magkaroon ng maayos na vitamins yung mga alaga natin na napakadaling gamitin. No, hindi natin kailangan inject yan kasi yan ay water soluble. Pwede natin ihalo dun sa pagkain ng alaga natin or pwede rin ibigay natin sa kanila na inihalo dun sa tubig inumin. No, minsan naman Meron tayong mga alagang kambing na naka-free range. Minsan may iba din na hirap din sila magbigay ng vitamins o mga supplements sa mga alaga nila. Dahil nga ayaw uminom ng tubig. No, yun yung isa sa naging dahilan ng iba na hirap silang magbigay ng vitamins, yung pinapainom or uh, uh, sa pagkain. Eh, mga uh, kambing naman ay kumakain ng mga damo. Yung iba ayaw uminom ng tubig. May iba naman kambing na kumakain ng mga darak, kumakain ng feeds. No, ang uh, style naman ng ilan, doon nila hinalo sa feeds, uh, sa darak. No, nagiging purpose nila uh, nung uh, feeds, bumili lamang sila ng feeds, hindi para pang uh, main na pagkain ng kambing, kundi para paghaluan lamang ng vitamins. No, kahit kahit kunting-kunti lang, kahit na gramo nga lang na feeds, no, uh, pwede na yon, tapos doon hinalo nila yung vitamins. Yun naman yung paraan ng ilan. No, sa iba naman, halimbawa kumakain ng sapal ng niyog yung kambing nila, no, doon nila hinalo yung vitamins para makatake yung mga kambing nung uh, Kings Vitaplus Animal Feed Supplement. Yun yung uh, pamamaraan naman ng ilan. So dito kasi sa mga kambing din ay napakagandang magpalaki ng kambing. Uh, napakagandang magparami nito. No, katulad na nabanggit natin na hindi ito katulad ng baboy manok na pag nagpaparami tayo habang dumadami sila ay lumalaki ang gastos. Ito mga kambing, nagpaparami tayo hanggat meron tayong source pa rin ng pagkain nila. Kung meron pa rin silang makainan dyan sa paligid. Actually, iba-iba rin ang paraan ng ilan. Merong mga nag-alaga ng kambing na uh, tinatali lamang. Meron ding iba nag-alaga ng kambing na pina-free range naman, pinapakawalan nila doon sa mga damuhan. Meron ding iba, pinapastol nila. Meron ding iba, naka, nasa loob lamang ng kulungan na hinahatiran lamang ng pagkain. No, pero itong uh, nakikita niyo sa espasyo na pinaglalagay namin ng kambing, kulang pa ito. So ito lamang ay bahayan nila na kung saan nilalabas pa rin namin yung kambing para makakain sila sa labas. Kasi kulang itong mga damo dito. Actually, best pa rin talaga yung bahay ng kambing natin ay nakasarado. No, doon lamang sila sa taas at hindi sila nakakababa akyat dyan kasi minsan, no, pag ganito kasing style sa luma naming pabahay na to, prone din yung mga kambing sa bulate. Prone sila sa mga parasites kasi bumababa na sila na maaga dito. Kung minsan naman ay uh, kumakain sila dito ng mga damo, pabalik-balik na lang kung saan sila nadumi. So may ganong kuwan din pag ganito, may ganon din na uh, posibleng masalubong natin. Pero so far naman itong amin, since native naman sila. So ito yung nagiging style namin noon. No, actually matagal na rin kasi itong uh, style na to. So yan yung nagiging style namin na so far ay okay din naman sila. Pero uh, yun na nga ay nilalabas pa rin natin yung mga kambing natin, no? At uh, dito ang uh, aming style ng pagbibigay ng vitamins, sinalo namin dyan sa feeds. No, may counting feeds lang ako binibigay na tulad na nabanggit natin, hindi talaga yan ang pinaka-main na pagkain nila dito dahil sa dami ng damo. Ang feeds ay binibigyan ko lamang dahil doon ko hinahalo yung Kings Vitaplus na vitamins at doon ay kinakain ng mga kambing natin. No, dito sa amin, minsan nagbibigay kami ng ruminant feeds or minsan naman yung mga general feeds lang, yung mga pangbaboy, yun yung mga binibigay namin, doon namin inihalo ang Kings Vitaplus. Pero kaunti lang, tulad na nabanggit natin, kaunting-kaunti lang. Hindi siya yung main pagkain nila kasi hindi naman talaga naka-formulate yon pang kambing, no? Kasi iba rin naman ang kinakain ng kambing, iba yung kinakain ng baboy.
No, ang kinakain ng kambing ay usual yung mga, yung, yung mga damo. Yun yung mga pinaka main food na nila. So, yun yung ating nagiging uh, paraan din sa pag-alaga nitong kambing. At uh, maganda dito, no, mga kambing natin, pagsapit ng uh, kapag uh, meron tayong kambing, halimbawa, no, uh, meron tayong uh, maliit na kambing, pagsapit niyan ng uh, nasa walong buwan, no, kapag age na eight months, uh, yan naman ay may naglalandi na, posibleng maglandi na, na pwede nating pasampahan. At kapag naman yan ay nagbubuntis up to nasa five months, no, more or less nasa mga five months, ay uh, manganganak na rin yung kambing natin. Kung minsan ay nanganak ng isa, dalawa, tatlo. Kaya't kung i-compare natin ang kambing sa baka at kalabaw, medyo matagal ang pagpaparami ng baka kalabaw kasi matagal din nagbubuntis yung mga baka at kalabaw, no? Uh, compare dito sa kambing na five months lang ay uh, uh, posibleng magkakaroon na rin tayo ng mga kambing at uh, minsan nanganganak ng isa, dalawa, tatlo. Yung iba nga, mas marami pa yung nagiging anak ng kambing, umaabot pa ng apat. Kaya lang medyo pahirapan na yung pagpapalaki nun, no? Yung iba, sinusuplementuhan naman nila yun ng milk, no? Yung mga uh, kambing na mga maliliit kasi minsan baka hindi maasikaso ng inahin. So nagsusupplement sila ng gatas. Minsan yung iba, ginagawa nila, kumukuha sila ng gatas doon sa inahin kambing, tapos yun yung pinapainom nila isa-isa doon sa mga anak ng mga kambing. No, yun yung paraan nila. Pagdating naman doon sa space, kung halimbawa medyo maliit yung space natin, nagkambing tayo, tapos wala tayong mapagkuhanan ng mga damo na malawak or uh, sa panahon ng tag-init, may iba naman ang ginagawa nila, nagtatanim sila ng malawakan ng napier grass. No? Napier grass napakaganda rin kasi ay yung pinaka ano nun, yung pinaka dahon nun, yun yung binibigay sa kambing. Tapos yun na naman ay tumutubo, may dahon na naman yun na uh, maaari na naman nating ibigay sa kambing, no? Ani lang tayo ng ani nun, wherein damo lamang yun, pero magandang klaseng damo kinakain ng mga kambing natin. No, may iba naman, mais naman yung kanilang tinatanim, wherein yung bunga ay kanilang naha-harvest. No, yung uh, mga dahon, yun yung pinapakain nila sa mga alaga nila. Napakalaking tulong din kasi nagkakapera ka na sa binibenta mo na uh, binibenta mo na ano na mais, no, yung uh, mga dahon pa ay nagagamit mo na pampakain sa mga alaga. Ang daming mga kuan din, no, ang daming paraan. No, may iba naman kahit na nga yung mga iba nagtatanim ng mga uh, nitong mani, no, iba-ibang mga pananim, yung iba nga kangkong ang kanilang binibigay sa mga kambing nila. So iba-ibang diskarte, no, depende sa mga uh, kung anong meron doon sa lugar na, ano yung kakayahan, ano yung mga resources na meron na doon. So yun yung usual na binibigay nila sa mga alaga nila. Wherein napakalaking tulong din, no, napakalaking ambag din na uh, nagpaparami ka ng alaga mo na nakakatulong din yung resources na nasa paligid mo na. So ganun yung kanilang pamamaraan. Maraming mga nag-alaga ng mga baboy manok, no, na yun na nga kapag ka dumami na ay medyo namomroblema naman sila dahil sa laki ng gastos, lalo na kapag kulang pa yung kanilang puhunan, no, kulang pa sa kakayahan. Pero ang good news niyan, marami din naman na nag-alaga ng mga baboy manok, no, mga yung mga naka-feeds na mga alaga na napapaikot nila, no, napapalaki nila yung business nila at uh, yung mga puhunan nila ay nandun na umiikot. Tapos kapag may sobra, yun na yung kita nila, no, yun yung kanilang uh, pamamaraan naman din. Yung iba naman, expand lang ng expand hanggat kaya naman, hanggat meron pa silang budget na pampakain doon sa mga alaga nila. Kasi ang maganda dito sa mga ganun din, sa baboy, sa manok, no, once na nag-umpisa ka na, Uh, kahit doon ka na kumuha, no, ng mga sisiw na gagawin mong inahin, gagawin mong um, inahing baboy, inahing manok, kahit doon ka na sa mga anak nila kumuha, ay wala nang problema. Ang magiging kuwan mo na lang, hanapin mo na lang ay yung barako. Yung iba naman, insemination yung kanilang pamamaraan. Pumupunta sila doon sa kanilang uh, city or doon sa agriculture sa lugar nila, wherein doon sila na, nagpapatulong para doon sa insemination na klase ng pagpapalahi sa mga alaga nila. Uh, nagkakaroon din ng magandang lahi, lalo yung mga alaga nila baboy, mga manok, no? Uh, baboy, kambing, sa manok hindi siya applicable, no? So, yun ang ginagawa nila, barako, yung mga uh, pampalahi na lang yung kanilang ina-upgrade, no? Tulad sa amin, may mga alaga din kami mga manok na native, no? Huluhano na native, tapos yun ay pinapalahian naman namin ng mga uh, pinapalahian namin ng uh, heritage chicken, yung mga uh, tinatawag nila ng mga black australorp or uh, itong uh, itong mga bagong mga manok ngayon na malalaki, no? Napakagaling din kasi uh, yun, uh, naglalahi pa rin naman sila at yun ay nakakatulong na malaki din, no? Doon sa mga alaga naman natin, like sa mga manok natin, sa mga biik, no? Kapag may mga sakit yan, ito rin yung i-share ko sa inyo, tips na rin. No, kapag may mga sakit na sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuray sa kolera, o doon sa diarrhea, ubo, sipon, lagnat ng mga biik, mga sisiw, ang gamit naman namin dyan ay itong Panamox Forte. No, yan yung ginagamot namin sa mga alaga namin may mga sakit, or kapag uh, sila ay may uh, mga sugat, no, ganun din, Panamox Forte. Yan ay water soluble, pwedeng ihalo doon sa tubig nila up to five uh, days, no, sa mga sisiw. Pero kapag uh, malalaking manok natin, up to seven days. No, ara pwede rin, may isa ring klase na capsule naman, uh, caplet naman siya kung tawagin, capsule na tablet, no, caplet, Panamox caplet naman, yun yung pinapainom manual doon sa mga malalaki nating manok, malalaki nating mga alaga. Kung halimbawa, nag-alaga din ng manok panabong, tapos nagkasugat mula sa laban sa ruweda. So yun, Panamox caplet naman yung binibigay. Up to seven days yung pagpapainom. No, ganun din kapag may mga sipon, halak, laway-laway, bulutong, kuray sa palkulera yung mga manok natin. So napakaraming paraan din na po pwede nating i-apply dun sa mga alaga natin upang magtagumpay lalo at yung mga pagkakasakit ay ating magagamot agad, no, malunasan natin agad para hindi na uh, lalong lumala pa dun sa mga alaga natin. So yan yung ating simpleng pamamaraan din dito sa bukid. At doon naman sa mga pampurga, nandyan yung Worms to Go. Worms to Go naman yung aming ginagamit para naman ay uh, talagang tanggal bulate. Eh, Worms to Go kasi, pinagsama na ito ng albendazole, meron pa siyang praziquantel. So napakagandang pampurga. Yan ang mga nababanggit natin, yung ay uh, available yan sa mga agrivet stores, mga poultry supply, no, nationwide, or dun sa Shopee, sa K B M Agrivet Lines, nabibili natin yan, or pwede din tumawag direkta sa zero nine one seven, seven nine five, zero two two zero. Yan yung mga pamamaraan. Doon naman sa mga nag-alaga ng pet, meron naman King's Vitapet. Napakaganda rin yan sa mga alaga nating pet, sa mga aso, pusa, yung mga pet natin na rabbit, ayan ang King's Vitapet. Kahit yun sa mga kalapati, no? King's Vitapet, napakagaling yan sa mga alaga natin. Or doon sa mga nag-alaga ng mga manok panabong, no? Kapag ka meron tayong manok panabong dyan, vitamins ang hanap natin, ay nandyan din ang mga pampaganda ng muscle lalo sa mga alaga natin.
No, yung uh, andyan yung ating uh, Intenso products. Intenso Plus pang sisiw, Intenso Power Stag sa stag or bayong-bayong, at Intenso Premium naman para doon sa mga kinokondisyon na natin ng mga manok panabong. No, kaya ang dami ng solusyon ngayon. No, di tayo naubusan ng solusyon pagdating sa farming kasi ang daming mga nagrereklamo na nag-alaga sila ng hayop tapos bandang huli ay nagkakasakit lamang din, no, namamatay kahit napatigil. Ang daming nalulugi dahil sa ganong uh, sitwasyon, daming nalulugi sa ganong problema. Kaya ayan, may solusyon na rin dyan. No, at tulad na nabanggit natin, sa pagpaparami, sa magandang produksyon at uh, para malakas din ang immune system, andun yung ating mga vitamins na pwedeng gamitin. At kung sa panahon talaga, no, halimbawa kung uh, di man tayo nag-vitamins or nag-vitamins tayo, tas kung meron man talagang maka makakuan dyan, meron man talagang ma, ano na sakit, makahawa, so nandyan din yung mga gamot. Kaya ang dami nating mga paraan actually pagdating dito sa farming, no, para tayo ay tuloy-tuloy na magpapalago ng ating uh, uh, bukid para gumanda lalo ang bukid natin. Kay ganda rin kasi pagmasdan, lalo na kung kitang-kita natin, punong-puno yung paligid natin ng mga alagang hayop, abay, kay ganda. No, bukod doon, uh, tanim tayo. Ang dami nating magagawa actually sa bukid, no? Pero ang may suggest ko lamang din, tulad nung nahuli kong content na sabi ko, eh, no, hindi rin basta-basta actually na uh, mag full time agad. Kasi sa umpisa, pag nag-umpisa ka pa lang, gastos talaga yan, no? Pero habang tumatagal, kapag naparami mo na, naabot mo na yung target mo na dami ng uh, breeders mo, ay yung mga anak nun, may ibebenta mo na, eh kita na rin kung matatawag yun, no? Kaya uh, dito sa farming, hindi rin siya ganun kadali, pero kapag naman iyong ginawa ay hindi ka naman talaga, hindi ka naman mai-stress. No, maliban na lang kung stressin ka talaga. Pero kapag uh, hilig mo, passion mo, ma-enjoy mo yung ginagawa mo, di habang gumagana yung ginagawa mo, habang ikay gumagastos pa ng gumagastos, na-enjoy ka naman, di ba? So sa akin nga, sabi ko, di ako natatakot na malugi dahil nga na-enjoy ko naman yung aking mga ginagawa. Pero bandang huli, kapag ini-enjoy kasi natin, kapag mayroong mga pagsubok dyan, na-enjoy din tayo nagawa ng paraan dahil nga uh, hilig na hilig natin yung ginagawa natin. No? Kahit maganda, no, uh, yun, piliin natin kung ano yung hilig passion natin. Kung halimbawa, nandito sa farming, nasa pag-alaga ng kambing ang hilig natin, ayan, ituloy-tuloy lang natin. Or kung nasa manok naman, manok naman alagaan natin. Kung nasa baboy, baboy ang alagaan natin. Or sa rabbit, kung kahit anong mga alagang hayop na pupwede nating alagaan na bandang huli ay kapag naparami na, ay magbibigay din sa atin ng dagdag na income. No, sa mga manok, pupwede maibenta yung itlog. Ang daming opsyon eh. Kung makikita mo, kung titingnan mo yung, uh, yung mga oportunidad pagdating dito sa farming, oh, simulan natin sa kambing. No, sa mga kambing, kapag uh, nagpapalaki tayo, lalo na kung mga breed ng kambing natin ay magagandang lahi, eh, pwede tayo dyan makabenta ng mga pang-breed na kambing, no? Uh, pwede rin tayo magbenta pang meat, or pwede rin tayo magpalaki ng mga kambing na ang lahi naman ay panggatas, yung mga pang-milk na klase, at yung itlog naman yung ating ibebenta. Ah, itlog gatas naman yung ating ibebenta, no? Ah, itlog pala sa manok yon. Pero dito sa kambing, gatas naman ang ating ibebenta kapag ito'y ating uh, naparami na. Sabi nga nila, soap number five naman yung itlog daw ng kambing, no? May mga nagsasabing gano'n. Pero, uh, ayun na, ang pinakamahalagang ano, produkto natin ay yung talagang majority na binibili ng marami, yung mga karne, no? Karne, uh, gatas at yung mga pang-breed. Kasi marami rin yung mga nais talaga mag-alaga ng kambing kasi nga itong kambing ay friendly rin sa tao, no? Habang inalagaan mo, abay parang meron ka rin kausap. Kapag kinakausap mo sila, sasagutin ka rin nila, no? Yun yung maganda dito sa kambing, kahit na di kayo nagkakaintindihan, pero na-enjoy mo kasi kung halimbawa gusto mo talaga nakausap, eh pwede mo kausapin yung mga alaga mo nang hindi nagagalit sa'yo. So yan yung mga napakasayang buhay pagdating dito sa bukid kasama yung mga alagang hayop, no? Bukod sa kambing, nandyan din ang mga alagang manok, no? Halimbawa manok ang titinungong uh, negosyo, no? Sa manok, ang dami ding business na pwede nating marating dyan. Halimbawa, manok na pinili natin, magandang breed, or kahit native pa yan, yung mga native maganda rin kasi mga marami mga health conscious ngayon na kung saan yung native na yan, pwedeng pakainin mo ng mga resources mo lang sa paligid, or kung alaga mo naman yung mga uh, magandang breed na manok, yung mga heritage chicken, mga broiler, so ang dami ring pwedeng produkto dyan. Karne, yung uh, itlog, so may mga manok din na pwede mong gawing balot yung itlog, no? Pwede mo rin pang breed, no? Magpagagawin mong paabutin mo hanggang sisiw, tapos yung sisiw naman yung ibebenta mo, eh mas maganda rin yung kita mo, 'di ba? So yun yung mga paraan din ng ilan pagdating sa pag-alaga ng mga manok, no? Ganun din sa pag-alaga ng itik. Yung itik din, isa rin sa napakahalaga rin, no? Kasi ang daming mahilig sa balot, may mga mahilig din sa itlog maalat. So nandyan yung itlog ng itik, no? Yung mismong itik natin, pinapalaki natin, pwede natin maibenta bilang pang meat, no? Yung uh, uh, yung mga mismong itik, no? Halimbawa, nag-alaga tayong itik sa maraming lalaki. Yung lalaki, benta natin yan, gawin pang meat, no? Tapos yung mga uh, itik naman hindi nangingitlog or yung mga pangkal na, so pwede pa rin maibenta. Tapos yung mga itlog nila ay pwede natin ibenta ng uh, preskong itlog, pwede natin ibenta ng uh, gagawa tayo ng proseso, gagawin natin itlog maalat, pwede natin ibenta, gawa tayo ng proseso, gagawin natin ng uh, um, uh, balot, no? So penoy, ang daming produkto na pwede rin natin matungo, no, pagdating dito sa mga itik natin. Ang dami nating uh, negosyo na pwede nating uh, magawa. Kahit ang daming paraan actually dito sa bukid. Doon naman sa mga baboy, may mga nag-alaga ng baboy, yung uh, pang-fattening, meron ding iba nag-alaga ng inahing baboy kung saan kapag ka nanganganak na yung biik kanilang binibenta. Yung iba naman, uh, pang bumibili lamang sila ng biik tas ipinapalaki nilang pang-fattening, yun yung binibenta nila, no? So yun yung iba-iba actually ang uh, kitaan din actually pagdating sa mga baboy, no? May ibang paraan din sa pag-alaga ng baboy. Kung hilig natin mag-alaga ng baboy, tulad naman tayong malaking puhunan, may iba naman tinitingnan nila yung resources na meron sa lugar nila. O mga native na baboy, yun yung uh, pinapalaki nila, pinapakain ng mga natural na pagkain. Kung meron naman silang kangkungan, meron silang kamutihan, kasabahan, or uh, kung ano-ano mga resources na meron dyan, or meron silang napagbibilhan ng uh, murang darak, murang mga sapal ng, ng uh, taho, no, uh, yung mga soya, mga ganon. Pag meron silang napagkuhanan, no, may space sila na pagtamnan na pwedeng tamnan din ng mais. So yung mga pwedeng pakain ng mais, yung katawan ng mais, pwede rin ibigay sa mga native baboy.
No, ang daming uh, option. May iba naman sa mga palengke sila pumupunta, bumib- uh, binibili nila yung mga reject or hinihingi na nga rin ng iba, no? Mga reject na prutas, reject na gulay ay nakukuha natin sa palengke ng libre. So may iba naman binibili ng medyo uh, sobrang mura. So nagagamit pa rin natin sa mga alagang hayop. Imbis na itapon nila, so na nakakatulong pa doon sa mga alaga nating hayop. Kaya uh, pwedeng pwede tayo mag-alaga ng hayop depende sa ating uh, diskarte, sa paraan natin at kung paano yung ating pagpapalaki, no? Kung paano yung kakayahan. Kung kaya naman natin ng puhunan, may malaki tayong puhunan, pwede tayo mag-pure feeds na hindi masyadong matrabaho. Hindi ka na kailangan pumunta pa doon mangolekta ng mga pampakain sa alaga mo. Bibilhin mo na lang yung feeds, ay, tambak mo lang dyan. Tapos yan, pakain ka lang na pakain sa mga alaga mo, tapos kwentahin mo na lang kung kikita ka o hindi. So yun lang yung ating uh, titingnan din. Depende rin pagdating isa naman sa iba, ang uh, kanila namang uh, inaayos ay yung market nila. Kailangan may market sila, meron silang mapagdala ng produkto nila para naman ay talagang kikita yung kanilang pangkabuhayan, no? Ah, sa market, minsan yung iba ay dire- direkta sa consumer ang kanilang pagbebenta, mga kapitbahay nila, ganyan, doon nila ino-offer. Yung iba naman ay meron silang suki na mga meat shop. Meron ding iba na binibili naman sa kanilang farm ng may maayos ding presyo para naman hindi malugi yung nag-aalaga kasi alam naman natin na magastos. Alam natin kay mahal ng feeds. So yun, binibili naman ng tama na kumikita din naman sila. So depende sa diskarte, sa kakayahan, depende rin kapag uh, uh, tayo din ay talagang marunong maghanap ng market natin doon sa ating produkto na inalagaan. So yan yung simpleng buhay din sa bukid, mga negosyong bukid na talagang napakalaking pag-asa basta't samahan natin ng sipag, tiyaga, diskarte at karunungan. Alamin natin, mag-learn tayo kapag mayroong mga, uh, mga pagsubok na ating maranasan, matuto tayo dun sa mga pagsubok natin para lalo nating mapapalago, mapapaunlad yung ating pagbubukid, yung ating mga hanap buhay sa ating mga bukid. Palaguin natin, paramihin. Balang araw, matatawag na rin nating negosyo yan kapag uh, kumikita na rin. So, yan yung ating simpleng sharing ngayon. Maraming salamat po muli sa inyong lahat sa inyong pagsama dito sa ating uh, video ngayon. Thank you for watching po. Happy farming! Mabuhay po!